<laughs> Ano? Kaya, kaya pa? Oh. <laughs> Mga batang makukulit. Ah, ang gagaling ah.
Suko, Jilin tayo, Jilin, sayaw, Jilin,
Suko.
Walang suko dapat.
sayaw.
Ah, walang suko daw dapat.
Sayaw, Jilin.
Oh, magaling are, magaling oh. Oh, yan ang galing na rin isa ay oh. <laughs> Oh, hala, naka-live kayo.
Kuya, dini ka ay!
Yan ang gagaling ng mga bata oh. Ah, ah, dapat may tubig.
Kaya pang matayan.
Oh, <laughs> ang galing oh. <laughs> Oh. <laughs> Ah, dalawa na lang ang panalo pala. Ah, gagaling ah.
Patagalan yan.
Ah, atindi. <laughs> Panalo. Magaling itong bata. Ay, magaling din yung isa, oh. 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 Ay, gagaling.
Daming absent.
<laughs>
Chat, ang dami chat oh! Daming absent. Ala kayo! Ala kayo, pulis pati! <laughs> Nasa labas na kayo kalsada!
ang, gal ang galing nito ay, oh, paras magaling. Paras magaling, ano? Ay, pawis na pa. Ah, ang galing, oh. <laughs>
Ang daming pasitaw.
Ang galing, oh. Magaling din yung isa, oh. Mm. Oh, ito talaga yung isa, oh. Magaling ito. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Ano? Ito ang mga bata. Gagaling ah. Ang galing na na isa, oh. Panalo. Nangalay na wari ito, ay. <laughs> Ala, dinali na.
Patitingan.
<laughs>
Dali ah!
Oh. Bigyan ng tubig. Wala daw masuko.
Walang inom-inom!
Yan ano din yung isa, oh. Oh. Hala.
Pahinga muna lalaki, pahinga muna.
<laughs> Pahinga muna, pahinga. <laughs> Ang galing. <laughs> Pahinga. O, sino pa? Sino pa ang masali?
O, sa pag
Ikaw, talo ka.
Eh!
Oh, sana, talo, talo ka nito.
Tanggal mo na, punas mo na pawis.
Talo, talo, talo. Ikaw naman, dali. Ikaw naman, Totoy. Ay, wala. Magagaling, mga bata.
Mami, sunod mamaya!
Oh. Ha?
Sunod kami mamaya.
Oh, ay sino pa muna isa?
Pag kami pumay...
Ha? Anong gagaling? Sinong ma mahimap? Ay, toy, talo pala nito. Ay, talo nito, ay. Wala, wala. Wala. Din.
Ay, pago, payo.
Ito magaling itong bata ito, ay, oh. Oh. Oh, hala.
Ay naman!
<laughs> Magaling. Sana babae.